Hello guys, sobrang saya ko ngayong araw na ito kasi meron akong natanggap na pa-surprise ng ating solid na supporters. Napakabait at sobrang sipag niya magdura-dura sa ibang mga content creator. Matulungin siya. Kaya meron akong pasalubong galing Japan. Oo, ang bait-bait niya. Kaya pakiyakap naman po ang ating nanay. Ang nanay naming maganda, mabait at matulungin. Ito po siya. Kaya tulong, baka pwede nating dikitan, kunik, oo. Kaya ito na, bubuksan na natin. <laughs> Oo, excited much. Bubuksan na natin. Thank you. Thank you, Mami Liberty Emwa. Maraming salamat po sa pasalubong. Kasi hindi na tayo nagkita ngayon. Sabi ko nga, paano na kung busy ka? Oo. Tapos makipagkita ako sa iyo, hindi na talaga ako makakapunta. Kaya ito na lang gumawa tayo ng paraan para ma-receive ko na. Ito na yon. Maraming salamat po, Mami Liberty Emwa. Ay, excited na ako. Ano kaya to? May pa-surprise. Thank you po. Wow, wow. Wow. Galing pa Japan ito. Yan. Jaran! Wow! Ang ganda! Ooh. Maraming salamat po, Mami Liberty Emwa. Ayan, thank you po sa pasalubong. Ay, ang ganda! Ang ganda! Ang ganda-ganda. Kakatuwa naman. Maraming salamat po. <laughs> Ganda. Sobrang ganda. I love you po. Yan. May charger pa. Ang ganda. Maraming salamat po.